Matapos nating tingnan sa mga araw na ito yung ating mga sarili at yung ating estado sa ating relasyon sa ating Panginoon, kapag nakita na nga natin na tayo ay malayo na, tayo ay magsimula ng bumalik sa ating Panginoon at makakatiyak po tayo, yung ating Panginoon, handang-handang yakapin tayong muli dahil ayaw ng Panginoon na mawalay tayo sa Kanya magpakailanman. Ang gusto ng Panginoon, unti-unti tayong maisaayos hanggang tayo ay makalakad na sa tamang daan, sa daan patungo sa kaligtasan. Kaya naman yung Diyos, kahit na paulit-ulit tayong magkamali, paulit-ulit din tayong patatawarin, ang kailangan lamang talaga, tayo ay handang humarap, umamin, at magsisi sa ating mga pagkakasala.